Magandang araw! Sa bahaging ito ay mabibigyan na naman tayo ng panibagong kaisipan sa kung papaano nating bibigyang pagtalakay ang isang paksa. Ang paksang ito ay may kaugnayan sa kung papaano tayo magsusulat ng isang tula. Batay sa ating kasaysayan, ang mga unang Pilipino ay may likas na kakayahang magpahayag ng kanilang kaisipan sa pamamagitan ng pagsasaayos ng mga salitang naiayos sa isang maanyong paraang may sukat at tugma. Ito ay isa sa mga minana natin sa ating mga ninuno. Masasabing ang pagbuo ng mga katutubong panitikan ang siyang libangan ng ating mga ninuno gaya ng pagbuo ng mga tula. Sa panahon natin ngayon, may iba't ibang paraan sa pagsulat ng isang tula at maging sa pagbigkas ng mga ito. Nagniningning ngayon ang spoken poetry na patok sa millennials. Sa pamamagitan nito, naibabahagi nila sa iba ang kanilang nararamdaman o saloobin sa isang isyung nais nilang pagtuunan ng pansin. Sa pagsusulat, hindi naman sa isang iglap ay perpekto lahat ang mga akdang iyong naisulat. Kailangan ng malawak na kaalaman sa mga piling salita, talinghaga, at tayutay na angkop sa tulang isusulat. Batay sa natalakay natin sa nakaraang aralin, napag-alaman natin na ang tula ay binubuo ng mga saknong o taludturan. Bawat saknong ay binubuo ng mga taludtod o linya at bawat taludtod ay nahahati sa mga pantig. Ayon kay Donald Hall, isang kilalang manunulat sa Ingles, dapat na maging maingat sa paggamit ng mga salita ang makata. Ang mga salita ay dapat na naglalarawan sa isang bagay na maaaring makapagpakilos sa katawan o makaantig sa damdamin ng mambabasa. Ang mga ito rin ay nakapagdudulot ng sigla, lungkot, galit, takot, pangamba at pagmamahal sa mambabasa. Bigyang pagtalakay muna natin ang mga elemento ng tula.
Bilang mga elemento ng tula, bigyang pansin natin ang sukat. Ito ang bilang ng pantig sa bawat taludtod. Ang karaniwang bilang ng pantig sa bawat taludtod ng isang tulang may sukat ay maaaring wawaluhin, lalabindalawahin, lalabing-animin, at lalabing-waluhin. Ikalawa naman ay ang tinatawag nating saknong. Ito ay grupo o lupon ng mga salitang naglalaman ng dalawa o higit pang taludtod. Bigyang pansin naman natin ang tugma. Ito ang pagkakatulad ng mga tunog ng huling pantig sa bawat taludtod ng tula. May dalawang uri ng tugma. Ito ay ang tugmang ganap at tugmang di ganap. Sa sining at kariktan naman, ito ay tumutukoy sa paggamit ng mga pili, angkop at maririkit na salita. At kapag sinabi naman nating talinghaga, ito ay tumutukoy sa paggamit ng matatalinhagang salita o di naman kaya yung mga tinatawag nating tayutay. Sa pagbuo naman ng isang tula, binibigyang pansin din natin ang simbolismo. Gaya ng natalakay na rin natin sa nakaraang aralin, ang tula ay binubuo ng mga matatalinhagang pahayag na nagbibigay ng kulay sa akda, kaya naman bago makabuo ng isang tula, dapat na alam muna ng isang makata ang tinatawag na simbolismo. Ito ay ginagamit ng manunulat upang lalong maging masining ang paglalarawan at pagbibigay kahulugan sa isang ideya. Ang simbolo ay isang bagay na kumakatawan sa damdamin, paniniwala at kaisipan. Sa pamamagitan ng mga simbolo, nakapagkikintal ang may akda ng mga imahen o larawan na nakatutulong upang maging konkreto ang mensahe ng isang tula. Sa bahaging ito naman, matutukoy natin ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng tula. Isa sa dapat tandaan sa pagsulat ng tula ay kailangang maging palamasid sa kapaligiran. Hindi naman natin maikukubli na ang buhay sa paligid ang siyang pangunahing pinagbubuhatan ng kaisipang gagamitin sa pagkatha.
Gayon din kinakailangang maging palabasan ng mga kwento, maging ito man ay magaganda, masasama, nakababagot at nakapagpapaliwanag ng isip. Sa tulong ng pagbabasa, higit na napapalawak ang isipan ng makata at nakakukuha ng mga panibagong impormasyon na maaaring dahilan sa pagbuo ng konsepto. At higit sa lahat, kinakailangang tandaan na ang kanlungan ng mga katha ay ang mga karanasan ng makata. Maaaring ito ay tuwirang nangyari sa kaniya, nasaksihang nangyari sa ibang tao o kaya ay nabasa niya na nagkaroon ng emosyonal at pang-isip na kahalagahan sa makata. Dito nagtatapos ang ating talakayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!